Isang araw, nasa parking lot ng grocery store ang isang fifty-five years old na lalaki nang biglang bang! Binaril siya at napatay. Kinabukasan, bang! May binaril habang nagpuputol ng damo. Tapos, bang! Binaril ang isang driver ng taxi habang naglalagay ng gasolina. Tapos, bang! May binaril na babae sa post office. Tapos, bang! Isa pang babae ang binaril sa gas station. Pagkatapos, nung gabing iyon, bang! Isang matandang lalaki ang binaril habang naglalakad sa bangketa. Ngayon, pagkatapos ng lahat ng random na pamamaril na ito, ang hepe ng pulisya ng Montgomery County, Maryland, na si Moose ay nagsabi, "Mukhang konektado ang mga pamamaril na ito, pero wala silang matibay na ebidensya." At kinabukasan, bang, isa pang babae ang binaril habang naglalagay ng mga gamit sa kanyang sasakyan. Sa kabutihang palad, nakaligtas ang babaeng ito. Nalilito si Moose at ang mga pulis dahil parang walang pagkakapareho ang mga biktima. Parang walang koneksyon ang mga biktima. Pagkalipas ng ilang araw, isang thirteen years old na bata ang bumababa mula sa sasakyan ng kanyang tiyahin para pumasok sa eskwela at bang! Binaril siya. Nang iniimbestigahan ng pulis ang lugar kung saan binaril ang bata, ay nakakita sila ng tarot card na may nakasulat na mensahe, "Call me God." Habang iniimbestigahan ito ng pulis, bang! Isa pang tao ang binaril habang naglalagay ng gasolina. Sa puntong ito, sobrang stress na si Moose. Mukhang wala nang ligtas sa lugar at ginagawa ng pulis ang lahat ng makakaya nila. Nakikipagtulungan sila sa F B I. Gumawa ng tip line para sa impormasyon, pero walang nakakatulong. Sa puntong ito, umabot na sa national news ang tungkol sa mga pamamaril at kumalat na ang balita. Takot na takot ang mga tao sa D C area, kaya nananatili sila sa loob ng bahay at naka-lockdown ang mga paaralan, hindi na nila pinapayagan ang mga bata na mag-recess sa labas. Sa mga sumunod na ilang araw, tatlong tao pa ang binaril. Bang, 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 at isa lang sa kanila ang nakaligtas. Pero sa pagkakataong ito, nakuha ng pulis ang bala mula sa dibdib ng nakaligtas na nagkumpirma na ang lahat ng pamamaril ay konektado sa iisang baril. Ibig sabihin, iisang tao lang ang gumawa nito. Nakahanap din sila ng ransom note sa kagubatan malapit sa isa sa mga lugar ng pamamaril. Sa sulat na ito, tinatawag ng misteryosong salarin ang sarili niya na parang isang Diyos. At humihingi siya ng ten million dollars o magpapatuloy ang pamamaslang. Pagkalipas ng ilang araw, bang! Binaril ng salarin ang isang bus driver na mag-uumpisa pa lang ng kanyang shift. Hindi pa tumitigil ang pamamaril at mukhang hindi pa rin mahuhuli ang taong ito. Kaya si Moose ay patuloy pa ring nag-iimbestiga ng mabuti sa kasong ito. Sa ransom note na nahanap nila, nabanggit ng salarin na sinubukan niyang tawagan ang tip line na ginawa ng pulis.
Sabi ni Moose, sandali, tinawagan niya ang tip line. Kaya iniimbestigahan ito ng pulis. At oo, totoo, may tumawag sa tip line, pero sinabi ng tumawag na sangkot siya sa isang nakaraang pagnanakaw sa isang liquor store at pamamaril sa Alabama. Inakala ng pulis na walang kaugnayan ang krimen dahil malayo ang Alabama sa D C area. Kaya sinuri nila ang pagnanakaw na nangyari sa Alabama at lumabas na may naiwan palang fingerprint ang magnanakaw sa pinangyarihan. Kaya sino nga ba ang misteryosong salarin na ito? Nagsisimula ang lahat kay John Muhammad. Isang araw, nag-travel si John Muhammad sa Antigua at nakilala niya si Malvo na fourteen years old. Naging parang ama si John kay Malvo at tumagal ang relasyon nila ng ilang taon. Tatlong taon ang lumipas, napunta sila sa U S, sa Washington State. Si John Muhammad ay forty-one na at si Malvo ay seventeen na. Si John Muhammad, galit siya sa maraming bagay, lalo na sa kanyang ex-wife. Marunong din siyang gumamit ng baril, kaya nagsimula siyang magkuwento kay Malvo. Tungkol sa isang lihim na misyon, gusto niyang kasali si Malvo. Tinuruan niya si Malvo kung paano gumamit ng baril at kung paano manatiling kalmado sa interogasyon kung mahuli man siya. Sa huli, binigyan ni John Muhammad si Malvo ng unang utos. Kailangan mong patayin ang pamangkin ng kaibigan ng ex-wife ko. Kaya pumunta si Malvo, kumatok sa pinto ng pamangkin, at nang buksan niya ito, binaril niya ito sa mukha. Ilang linggo ang lumipas, nagsimulang mag-road trip si John Muhammad at Malvo sa buong U S. Nag-road trip sila patungong South at saka East, at patuloy na binibigyan ni John si Malvo ng mga bagong target. Puro random na tao ang mga binabaril ni Malvo. Sa huli, napunta sila sa D C Maryland area at bumili sila ng isang asul na Chevy Caprice. Ang Caprice na ito ay may butas sa ibabaw ng trunk. Dahil dito, pwede silang magtago sa loob ng trunk at makapamaril ng mga tao mula sa butas na iyon nang hindi sila nakikita. Kaya sa D C Maryland area, nagsimula sila ng shooting spree. Maraming tao ang napatay at walang nakakaalam kung sino sila hanggang sa makuha ng F B I ang fingerprint mula sa liquor store robbery sa Alabama. Pagkatapos, ininput nila ang fingerprint na iyon sa kanilang database at may tumugma. Ang fingerprint na iyon ay kay Malvo na mabilis nilang na-link kay John Muhammad. Sa wakas, nalaman nila kung sino ang hinahanap nila at hindi ito isang salarin lang, kundi dalawa.
Inugnay nila si John Muhammad sa kanyang sasakyan, ang asul na Chevy Caprice, at pinalabas nila ang impormasyong ito sa media para mahanap ang sasakyan. Ilang araw ang lumipas, madaling araw, may natanggap silang tip tungkol sa sasakyan at nahanap nila ang Caprice na nakaparada sa isang rest stop kung saan natutulog sina John Muhammad at Malvo sa loob. Pagkatapos ng halos isang buwang kaguluhan, inaresto ng pulis si John Muhammad. Narito ang kanyang mugshot. At inaresto rin si Malvo. Narito ang kanyang mugshot. Si Malvo ay sinentensiyahan ng habang buhay na pagkakakulong at si John Muhammad ay binigyan ng parusang kamatayan at kalaunan ay na-execute.